Hello guys! Mag-unbox po tayo ngayon ng ating in-order sa TikTok. Ayan po siya guys. Nabili ko po yan ng ano sa halagang four hundred nine. Mura lang po siya. <laughs> Dumaan si Nini, kaya ayan po siya. Mag-unbox po, ang hirap po i-open yung packaging. Ayan po guys. Yung nag-o-open ka lang pero parang may galit ka dyan. <laughs> Ayan po siya guys. Maganda po siya. Tapos mura lang. Ayan po siya. Yan po ay free shipping na din. Kaya mura lang. Ayan po siya guys. Inopen ko na po siya. Wala namang mga damage. Kaya ang ganda niya guys. Pina-unbox lang yan sa akin. <laughs> Hindi po yan sa akin guys. For just content lang kasi nga content is life tayo dito guys. Ayan po siya. Ayan po, sinend din.